Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come
Muli nagtrending na naman itong tumbler. Tama pala si Pepe Herrera na parang mag-asawa sila. Sa clip video na in-upload, parang may sariling mundo silang dalawa. Parang sila lang yung tao doon sa paligid. Pero ang daming nakatingin sa kanila, kaya lang makikita mo pagmasdan ng maigi ang kamay nilang dalawa, panay haplos si Pau sa kamay ni Kim. Kaya naman pala, napagsabihan sila mismo ng Team WWSK na parang mag-asawa dahil nga doon sa tumbler na iisa lang. So sweet talaga. Kung matatandaan nyo guys, kumakailan lang sa interview kay Pau doon sa 91.1 na ayon sa kanya, kung sa tingin niya na worth it para, kung sa tingin ko na worth it yung taong ito, kaya niyang iwanan ang lahat. So, sa madaling salita, ang pinag-uusapan kasi nila noon ay about kay Kim and sa kanilang dalawa. Kaya nga sabi din ni Pau noon na housewife. Bilang housewife si Kimmy. Pag ipopromote niya si Kimmy, ang gusto niya magiging housewife. Kasi nakita niya yung perfect partner. Kaya sa isang interview, mas pinili talaga niya na perfect partner. Kaya niyang iwanan ang lahat kung worth it naman talaga yung love para sa kanya. Alam mo yung tipong pag ini-interview si Pau, the way siya magsalita, iniisip niya talaga ng maigi bago niya binitawan na may laman. May laman yung mga sinasabi niya, although hindi niya dinadirect, pero malalaman nyo, magigets nyo kaagad kung nakasubaybay kayo sa story nila mula Linlang and WWSK. Kung matatandaan din po sa mga interview kay Pau, laman, mukhang bibig niya lagi si Kimmy.